Ayusin. Oh. <laughs> ayusin mo! Ayusin mo! Iyong pose mo, ayusin mo! yung pet! One, two, three! Ayusin mo kasi namin! Ano ka? Ayusin mo. Tawasin si ka ganun. Ganun. Tawas na Ha? ganun. Ganun. Ala. <laughs> Yung pa. Gano <ngayon> na. Teka gano. Gano na. Yan. <laughs> <Ganun. laughs> na. Game. Dali. Huwag na itala sa mga namin nakatali. Parang <laughs> Doon. ayos ka yan dun ah yung isang kamay kasi tapos ha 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 Wait. <laughs> Wait. Wait. <laughs> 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 oh. oh, oh. yan Ayan, tas pa ka. Pababa ka. <laughs> pababa ka. <laughs> yung <idadanguyo> pa <laughs> mo yung paa pa Hindi mo video Hindi po -video. Ayosin mo kasi.